Ayan. Yan si Boss Danny. Danilo Casil. Yan, magtatanim siya ng saba.
Latundan.
Latundan. Tsaka, meron pa siya doon na similya ng tubo. Yan, tubo.
May.
Sa buwan ng May, May 13, alas Alas 4 ng hapon.
May 13. October.
Nagtanim siya ng latundan. Yan, nasa sako ang similya.
Ano ha? October.
Bali, 15 pirasong puno. Yan, tatanim niya. Yan, si Danilo Casil ng Soldiers of Christ, Magsasakang Gala. Oh, bye guys. Oh, yan, 1 point. Ayan, ang mga nagtatanim ng saging. Distansya mo ng malayo, kunti, kasi para hindi magpang-abot. Yan, yung mga nagtatanim ng saging. Saging na latundan. Yan ang similya ng latundan na saging na kahapon ay kinuha doon sa Valenzuela City. Bye guys. D1 ito, May 13, 2025, D1 ng pagtatanim.
Planting operation.
Place planting operation ng Magsasakang Gala. Magsasakang Gala ay gala ng gala para magtanim sa buong bansa. Bye guys.